Magandang gabi guys, ano. Nandito pa rin tayo sa bukid at inabot tayo ng gabi. So madilim dito. Walang kuryente, walang ilaw. Kaya maliwanag yan dahil sa cellphone ko guys. So yan. Ayan, dumating na yung kasama natin sa bukid, ano. Ha? Nasira.
Isang padaan pa ikot yun sa'yo.
Nasiraan yung halimaw? Ayan. Pump belt, edi iniwan na nila doon.
Oo, ginapakon lang. Pero hindi na maglakad pa, madulas na tayo.
So, Yung truck?
papasok na rin daw yung ano eh. Oo.
Ayan, madilim dito guys. Gabi na.
Nakontak ko dun sa kay Ami, wala man signal.
Pero titigil na sila. Ititigil na yung halimaw.
Na yan, bukas na lang.
Oo nga, hindi na makita yung ano.
Meron pa yung paikot dun sa'yo dito sa
Ah, so hindi pa tapos yun lahat.
Pang dalawang kaban pa, sabi nila. Isang daan paikot eh.
Ah. <clears throat> So may karga yung trailer nila.
Kaya, 59 yata yung naglabas. Lahat.
Ay, yung dala nila.
Lahat.
Ah, yung lahat yung, oo.
Pati yung kahonan niya.
59.
O, bago mayroon pa dun na natira. Kaya ano kung ilang kaban pa yung natira na
Dilim guys dito sa probinsya. Ginabi kami sa pag-ani. Ito yung ano, truck at maghatid pa ng palay, ano, traktora. Nasiraan daw yung halimaw kaya hindi natapos. So to be continued bukas, no? Ayan sila oh. Ayan guys. Ayan guys, no, ginabi tayo. Ginabi tayo sa pag-ani at hindi po natapos ang pag-ani, ano, dahil nasiraan daw yung halimaw, naputol yung pump belt niya. Hindi na raw maka, ano, hindi na makagiik, hindi na makahatak. So bukas itutuloy uli. Hindi pa tapos guys, inabot na tayo ng dilim. <laughs> So hirap pagka ang panahon eh paiba-iba ang klima. Naantala ang pag-ani. Kaya yan, inabot kami ng gabi guys.
Pero i-plaster natin ito, kukuha niya, ah.
Masama nga lang nasiraan yung ano, yung halimaw na nag-harvest. So yan no guys. <clears throat> Wala namang may kagustuhan ito eh, panahon talaga.
Bukas itutuloy, bukas ng umaga siguro, baka hanggang tanghali na lang yan. Thank you guys for watching.